At ito pa nga, mga lalabs, ang ganap sa Lucban, Quezon, kung saan ginaganap ang Pahiyas Festival. Ayan, dumating po si Coco Martin. Stay ang mga kasamahan niya sa Probinsyano. Yon, ganon. At andyan din si Basilio, ang kasamahan ni Coco Martin sa Probinsyano, at marami pang iba, mga lalabs. At ito na nga, lilipat sila ng ibang sasakyan sa kanilang sasakyan na van. Kaya ayan, pinagkakaguluhan ng tao. Aba naman, ikaw ba nakakita ng mga taong Probinsyano? Aba, ay talaga namang napapasigaw ka ng wagas, mga lalabs. At ayan na nga, lumipat sila sa isang van at pauwi na sila, mga lalabs. Yan ang po ang ganap dito sa Lucban, Quezon Pahiyas Festival. At akala ko nga ay ako ang pinagkakaguluhan, ay hindi pala. Charot lang, mga lalabs. Yan pala ang pinagkakaguluhan kasi nakita ko ako'y busy-busy pagtitinda, yan pala ay meron pinagkakaguluhan na. Ay di napadungaw ang aking inday at nakipagchismisan din. Ayun pala ay may mga dumating na mga artista, mga lalabs. Ayan. At akala ko nga yung ako na yung artista dyan. Yung pala hindi. Charot lang. Charot lang, mga lalabs. Huwag ka masyadong serious dahil papangit ka. Kailangan chill ka lang, smile, may kasamang ngiti. Char! Ito nga, mga lalabs, ang pumarade ng mga kabataan. Napakagaganda niya, mga lalabs, makukulay ang mga costume nila at may mga kumakanta pa sa parade na yan. Nasa loob sila ng isang sasakyan na kumakanta, naghaharana, ganyan. Ganun kaganda rito ang parade ng Lucban, Quezon. At ito naman sa ating tindahan, aba, ay maraming kumakain pa rin ng pansit at hindi pa rin sila nagsasawa sa pansit. Ano ba naman talaga, napakasarap ng pansit na ito. Ayan. At ayan nga ang aking anak at ang aking manugang, ayan, tulong sila sa pag-asikaso ng pansit na yan. At syempre ako naman nandito sa kabila tumatawag na halika na, kumain na kayo at pait ang mait ang pansit. Charot lang yung mga lalabs. Talaga naman kusang pumupunta sila at kumakain ng pansit. Dahil syempre sobrang pagod na sila kalalakad, eh, gusto nilang kumain ng pansit, gano'n yon. Hindi kailangan pang tawagin, aba naman, nakakahiya naman yung charot. Alas 10 na ng gabi, pero napakarami pang tao. Ayan. Thank you so much. Thank you for watching.